So ngayong araw, dumaan tayo dito sa Diakonia. Ito ang ukay-ukay dito sa Ocean City, Maryland. At ito rin ang isa sa mga talagang favorite kong puntahan na ukay-ukay. Bukod sa napakamura ng kanilang mga items dito, ang perang nakukuha nila galing sa mga benta dito ay pinapangtulong nila sa mga homeless. Yes po. Mga homeless, tinutulungan nila para magkaroon ng shelter, pagkain, at kung ano-ano pa. Tapos, ang mga cashier dito ay mga matatanda. Volunteers din sila dito ang nagtatrabaho, so wala silang sahod. Parang tulong na nila ito sa community. So ito nga, nakakita nga tayo dito ng branded na, na bags. Ayan o, Michael Kors. At talagang magaganda pa talaga yung mga branded na bag dito. Ayan o, fifty-five dollars yung Michael Kors na yan. And then sa kabilang side niyan, may mga wallets din. Ayan, Michael Kors na wallet. Ayan. Tingnan natin ang presyo. forty-five dollars. Tapos yung isa, thirty-five dollars. And then yung isa pa, ayan, thirty-five dollars. Lo, lahat yan o, Michael Kors. And then dito sa pinakababa, may nakita ko dito na New Wave. Ito yung ginagamit ng panturbo na chicken. O, maganda yan. Tapos nakasale pa sila ng fifty percent off sa mga orange na sticker. So yan, kukunin natin yan. And then dito sa kabilang side, may nakita din tayong Nike shoes na maganda pa. So kukunin ko yan para kay Ronin. Ito ay four dollars lang. At ito pa yung iba kong nakuha. Siguradong matutuwa si Nia dito. So dito sa kabilang side, nandito naman ang kanilang mga furniture. Dito ko rin nga pala nabili yung luma naming sofa dati na naibenta ko kailan lang. At nakita ko nga rin itong centerpiece na ito. Ito yung mga ginagamit sa ano, pwedeng patungan ng T V, T V stand, ganyan. Tapos yung sa loob niya, pwede mo siyang lagayan ng mga cable box or kung may component ka dyan, pwede siyang ilagay. And then may mga kwarto din sila na puro pambata ang mga nandito. Mga damit, mga laruan, at sobrang mura lang. Siguro yung mga bike nakabili ko dati ng, ng bike, nasa ano lang, six dollars lang. And then dito sa side na to, nandito yung mga plato, baso, kutsara, ayan, nandyan. And then eto, nakita ko yung paborito ko, eto. Gustong gusto ko yung ganyan kasi nilalagay ko yan sa C R. Sobrang ganda niyan, lalagyan ng mga bulak, mga ko, ano, cotton buds. At marami na rin silang mga pang-decorate sa Christmas. Ayan, syempre karamihan mga damit. So ngayon nakauwi na tayo at eto ang mga nakuha ko sa ukay-ukay. So yung mga ganito, fifty cents lang. Etong shoes, four dollars. Yung tumba-tumba ni Nia, three dollars lang. At etong pressure cooker, seven fifty lang kasi nakasale ang mga orange tag. Tapos eto, twenty dollars siya dati pero dahil nakasale, ten dollars na lang. Ito yung mga ginagamit pang turbo ng chicken. Mahal din to kung bibilhin mo ng brand new. Siguro mga two hundred to three hundred dollars.